Bisikleta ang kinikilala ngayon sa maunlad na bansa bilang moderno at malinis na paraan ng transportasyon.
Dito kaya sa atin, kaya ba ng mga Pilipino na pumadyak all the way?
Bilang isang uri ng makina, walang kupas ang bisikleta. Simple ang teknolohiya. Ang nakasakay ang motor. Ginagamit nito ang sarili mong lakas para dalhin ka sa iyong pupuntahan. Weekend rider ang tawag sa mga gaya ko. Weekend lang kung magbisikleta, pa-exercise, exercise pag may time. Pero sa pang-araw-araw, kotse ang ginagamit. Pero sa araw na ito, ay susubukan nating mag-bike to work. 16 kilometers mula bahay sa Parañaque hanggang opisina sa Mandaluyong. 16 kilometers na kinukuha ko ng 45 minutes pag rush hour, pag nakakotse. Sa bawat isang bisikletang nakakasabay ko sa daan, meron yatang 10 motorsiklo. Mula nang mauso ang mura at hulugan na made in China, motor na ang bagong hari ng kalsada.
Ito ang maganda sa pagbibisikleta. May mga kalsada na pwede kang daanan na hindi pwede daanan ng mga public utility vehicles o mga sasakyan.
Maraming matatalinong tao sa mundo ang napahanga sa bisikleta. Sabi ng Amerikanong writer na si William Saroyan, "The bicycle is the noblest invention of mankind." Para kay US President John F. Kennedy, nothing compares to the simple pleasure of riding a bike. At sabi naman ng gitarista ng bandang Grateful Dead na si Bob Weir, "Bicycles are almost as good as guitars for meeting girls." Pati pala sa pagdiskarte sa chicks, mahusay ang bisikleta.
Isa pang tip, huwag kakalimutan at palaging uminom ng tubig. Nakakapagod kasing biyahe at madali kang ma-dehydrate.
Ito pa ang isang advantage. Habang lahat natatraffic, tuloy-tuloy lang ang bisikleta hanggat may nasisingitan. Ang 16 kilometers mula bahay hanggang opisina, kinuha ko ng 1 oras at 5 minuto. Mas matagal ng konti sa 45 minutes na biyahe sa kotse. Pero nakatipid ako ng 70 pesos sa gasolina at 49 pesos sa toll. Yun nga lang,
Sa kabila ng lahat ng mga pakinabang sa kalusugan, makakarating ka rin sa opisina ng pagod, pawis, at nanlilimahid. Yun yung pinakamalaking hamon sa sino man nagbabalak na mag-bike to work.
Uso ngayon ang bisikleta at nakikiuso ang MMDA na unang binuksan ng lane sa Magallanes, Makati. Intermodal transport ang gustong pairalin dito ng MMDA. Ang mga bababa sa Magallanes Station ng MRT, imbis na maglakad, maaaring hiramin ang mga bisikleta ng MMDA papuntang kanto ng Pasay Road.
Kung yung mga tao natin ay papunta ng Ayala, they can just use the bikes instead of taking another mode of transport or to maglalakad sila.
Medyo malabo yata. Pwede naman kasing diretsong bumaba na lang sa susunod na stop. Konting lakaran na lang. Hindi pa kailangan makipagsapalaran sa napakapanghing bike lane. Dahil kahit wala na ang mga urinal ni Chairman Bayani, hindi pa rin nawawala ang ugali ng mga kababayan nating ginagawang banyo ang EDSA. Pero sabi ng taga-MMDA, success ang bike lane na ito. Isa lang daw ang problema.
And that is mainit. Ang daling mag-bike lane sa Tokyo, sa Amsterdam, dahil pwede kang mag-bike kahit ikaw ay nakasuit. Pwede kang magsuot ng office attire mo, nakabike ka, diretso sa opisina. Dito, pag nag-bike tayo, mainit, pawisin na tayo.
Lumipat naman tayo sa ibang bahagi ng metro kung saan mas matagumpay ang eksperimento sa bike lane. Nasa Marikina ang titulo ng pagiging bike capital ng Pilipinas. At bakit hindi? Meron ditong 73 kilometers na bike lanes. At sabi ni engineer, madadagdagan pa 10 kilometers. Dadayo din tayo sa Singapore, ang maunlad at progresibong kapitbahay natin, kung saan ang bisikleta may sariling kalsada at hindi na kailangan makihati pa sa mga kotse.
Ang bayan na kilala sa pagpapatupad ng disiplina at kaayusan sa kalsada, ang tanging syudad sa Pilipinas na may master plan para sa bisikleta. Nagsimula ang programa noong pang 2006 sa papondo ng United Nations, pero kahit wala ng tulong mula sa UN at kahit wala na si Mayor Bayani at ang kanyang dating mayor na misis, tuloy-tuloy lang ang expansion ng bike lanes. Nasa Marikina ang titulo ng pagiging bike capital ng Pilipinas. At bakit hindi? Meron ditong 73 kilometers na bike lanes. At sabi ni engineer, madadagdagan pa 10 kilometers. Nabuo ang 72 kilometers na yan mula sa mga malalapad na bangketa at sa ekstrang parte ng kalsada na eksklusibo ngayon sa bisikleta. Nirerespeto ng mga sasakyan ang bike lane, hindi nila ito dinadaanan. At di tulad ng bike lane sa EDSA, may patutunguhan ng mga bike lane sa Marikina. Konektado ito sa mga mall, ospital at mga sakayan ng MRT at jeep. Nasa 3,000 bike commuters ang dumadaan sa mga bike lanes na ito araw-araw. Karamihan, mga manggagawang galing Rizal at papuntang Quezon City o Makati.
Actually, nung araw, ang tingin natin sa mga nagbabike talagang low profile eh. Pero ngayon, mapapansin mo, no? Ang daming nagbabike ng mga executive, may congressman, <laughs> meron pa ako na yung mga artista.
Si Engineer Gabriel Eusebio kasama ng 20 bike patrol ang namamahala sa 72 kilometers na bike lanes sa Marikina. Seryoso ang Marikina sa bike commute program nito. Unang-una, permanenteng opisina na ng City Hall ang Bikeways Office. Pinaglalaanan na ito ng pondo para sa maintenance ng bike lanes at pinag-aaralan nito kung paano pa palalawakin ang paggamit ng bisikleta para hindi lang mga low-income earners ang mahikayat. Ito pa ang next project ni Engineer, Bike Stand. Si Engineer ay may dinesign na bike rack. Makakasiguro daw na hindi mananakaw ang bisikleta mo. Engineer, paano gumagana to?
So ito, naka-fix to, no? Ito, hindi pa masyadong tapos, may kulang pa rito eh. So, i-park mo yung bike. So, ganito ang pag-park ng bike. Merong maliit dito na nasa loob niyan.
Oho.
Pag ganon, merong tenga pa to, padlock lang ang dadalhin mo.
Hindi mo kailangan ng kadena.
Hindi mo kailangan kadena.
Padlock lang ang kailangan mo.
Padlock lang.
May pabike loan din ang City Hall para sa mga empleyado. 5,000 pesos na huhulugan ng 6 na buwan. Interest-free. May 200 empleyado na ang umutang. Isa na si Mirlo ng Marikina Bike Patrol.
Yung trabaho mo eh, parang naglalaro ka lang yan.
So, talaga po, parang naglalaro ka lang at the same time, nai-enjoy ko pa.
Araw-araw, binibiyahe mo ang trabaho.
Opo.
30 kilometers araw-araw ang pinapadyak ni Mirlo mula sa kanyang bahay sa Rizal na kinukuha niya lang ng wala pang isang oras.
Ano-ano pang nararamdaman mo pag nagbibisikleta ka?
Pag nagbibisikleta po ako, nakakaramdam ako ng excitement eh. Yung para bang, ang pakiramdam ko, yung para akong lumilipad, mabilis pa ako sa sasakyan, para bang pakiramdam ko, yung sarili ko yung daan. Na andun ako sa bike lane mismo dadaan.
And they're away. They've been given the horn by our starting flag off party, and off to a very fast start, Phil, down the first heading into turn one, and we see immediately the rider from Drapac winding up the speed.
Taon-taon ay ginagawa sa Singapore ang pinakamalaking cycling event sa Asia. Hindi bababa sa 10,000 siklista mula sa iba't ibang bansa ang kasali.
For the youngster from Drapac, Drapac going 1-2 at the moment. The challenge coming from Mullen. As they come out, it's going to be a tight finish, but on the line, Whippen will take it on the line.
Palaging dumadalo si Francis Chu sa OCBC pero hindi na ngayong taon. Para sa kanya kasi, ang pagbibisikleta ay bahagi na ng kanyang pamumuhay.
Actually, I started to use a bicycle to work regularly when I was working in Holland. After driving 7 years in Singapore, I started to feel my health is not as good as fit before. And I was reflecting my experience in Holland that it would be nice that if I integrate a little bit of exercise every day. About 8 years ago, I started to ride all the way from home to work, about 10 kilometers. It's not a very long distance, but it takes about half an hour.
Isa si Francis sa bumuo ng grupong Love Cycling SG na sa kasalukuyan ay aabot na sa 600 na miyembro.
Town is like the first cycling town in Singapore.
Dito kami sa train station nagkita ni Francis. Sa loob ng napakaluwag na tren, naglaan pa ang pamunuan ng MRT ng isang mahabang espasyo para lang sa mga pasaherong may dalang bisikleta. Kaya nang simulan ng National Cycling Plan ng Singapore, isa ang grupo nila Francis sa kinausap ng gobyerno. Ayon sa National Cycling Plan na ginawa ng Urban Redevelopment Authority ng Singapore, gagawin pa nilang lalong mas ligtas at mas kumbinyente ang pagbibisikleta sa Singapore.
Sa pamamagitan ng pagdaragdag ng mga bagong daanan ng mga bisikleta, katulad ng tinatawag nilang rail corridor at Round Island Route. Mayroon ng 230 kilometers ng cycling paths at park connector sa Singapore. Ayon sa plano, balak ng gobyerno ng Singapore na magtayo pa ng mahigit 700 kilometers ng cycling network sa bansa. Para mas maintindihan daw ang kabuuang kalagayan ng pagbibisikleta sa Singapore, dinala kami ni Francis sa Tampines. Ang Tampines ang pinakamalaking residential area sa Singapore.
Have you tried other brands?
Dito unang sinubukan ang tinatawag na footway cycling o ang pagbibisikleta sa mga daanan na inilaan para sa mga naglalakad o mga pedestrian.
What you doing here? Because this is special in.
Dito rin namin nakita ang mga bike warden. Ang pagkakaroon ng mga volunteer na ala bike police ang pinakabagong proyekto ng pamahalaan ng Singapore.
Oh, okay. They also want to introduce bicycle.
This project is from a Tampines Cycling Warden for people dismount or bicycle at the traffic light. You get people or advise people to dismount a bicycle at the traffic junction or traffic light for their own safety.
Armado ang mga bike warden ng listahan ng batas at ng mga parusa para sa lalabag.
The fine is at about 1,050 month for the cyclist lah. This for the void deck is around $50 to $30.
Para sa grupong Sugar Cane na pawang mga Pinoy biker sa Singapore, hindi mahirap magbisikleta rito.
Dito sa Singapore, panatag ka dahil makinis ang kalye. Sa Pilipinas, ang kalye hindi masyadong makinis. Kaya sinabi ko na pag sa Pilipinas ka nagbike, para kang minamasahe because you constantly go through rough roads.
Sa Singapore, lahat ng town, kino-connect nila through PCN, yung Park Connector Network. So kahit bata, matanda, kahit anong gulang, safe na mag-ride.
Tuwing Sabado at Linggo ay kadalasang nakikita ang grupo para magbisikleta at para magkwentuhan. At madalas daw na pag-uusapan kung kaya nga ba ng Pilipinas na gayahin ang bike system ng Singapore.
We have to be realistic. The infrastructure is not there. It's the challenge to the leadership.
Tingin ko, pagka nilagay yun sa buong, kahit sabihin natin Metro Manila or yung mga key point cities muna, tingin ko mapapakinabangan yun.
Mahilig si Attorney Lucio Binalya sa bisikleta. Hindi lang weekend rider si Attorney. Monday to Friday, pumapadyak siya papuntang opisina.
Iba naman ang style ng pintor na si Kiko Escora. Ang trip niya, bisikletang walang preno. Mahilig si Attorney Lucio Binalya sa bisikleta. Mga bisikletang pinaglalawayan lang niya nung bata pa siya. At ngayong may trabaho na siya, kaya niya nang bilhin.
Small town, ito yung dalawang fixie. Kung gusto ko mabilis na mag-commute, fixie ang ginagamit ko. Pero kung gusto ko relax, yun yung Brompton. Tapos may mountain bike, tapos may Colnago na racing bike saka De Rosa. Tapos may Bike Friday na touring bike. Ilagay ko lang dito.
Kumpleto si attorney ng lahat ng klase ng bisikleta. Pero ang pang-commute niya ay itong folding bike. Sinadya para sa city riding. Maliit, maliksi at madaling bitbitin.
Pero for reliability,
Sinamahan ko si attorney sa kanyang bike commute. 12 kilometers ang layo ng bahay ni attorney sa Makati sa kanyang opisina sa Court of Appeals sa Malate. Kaya daw niya ito ng 30 minutes. Sa kotse, inaabot daw siya ng mahigit isang oras dahil sa traffic. Unang tip ni attorney, dapat matutunan mo daw sabayan ang agos sa mga jeep, kotse, truck at motor, pati na rin ang mga pedestrian sa kalsada.
palagi may space. So, hanapin mo yung space mo. Yun lang ang technique. Tapos palagi ka advance. Dapat palagi ka advance. Malayo. Oh, alam mo likod mo, alam mo harap mo.
Sabi ni attorney, nakakasampung beses na siyang naaksidente sa 10 taon niyang pagbabike commute. Natikman na niyang masagi ng 10-wheeler. Sa awa ng Diyos, hindi serious. At eto pa rin siya, pumapadyak. Matindi kasi ang paniniwala ni attorney na bisikleta ang solusyon sa lahat ng problema ng kalunsuran.
Pollution. Yun ang pinakaano eh. Kung magbike ka, wala. Zero emission men. Walang usok. Pangalawa, mass transportation. Yun ang common na problem ng society kasi dumadami tayo. Walang sasakyan. Palaging puno yung MRT, LRT, jeep. Pangatlo, economic. So, hindi ka gumagamit ng gas. Ang consequence nun, yung demand sa gas bababa. So, pag bumaba yung demand sa gas, bababa rin yung presyo ng mga bilihin. Yun, ganun kasimple.
Eksaktong nakarating kami sa Court of Appeals ng 30 minutes. Nang paisi-isi lang ang pagpapadyak. Iba naman ang style ng pintor na si Kiko Escora. Ang trip niya, bisikletang walang preno. Fixed gear kung tawagin, o fixie. Pag kailangan huminto, kinokontra mo ng padyak ang ikot ng gulong sa likuran. Hindi ito para sa mga hindi praktisado. Si Kiko ang masasabing padrino o godfather ng mga fixie boy sa Pilipinas.
It's basically my mode of transportation. Anywhere, meetings, delivery of artworks actually. So anywhere basically, I use the bike.
Pinapadyak lang din ni Kiko ang lahat na kanyang kailangan puntahan mula sa kanyang bahay sa Malate.
So every time I'm in a car or a cab or whatever motorized form of transportation, I feel like I'm trapped. Like I always can't help myself thinking na kung nakabisikleta ako, andun na ako kanina pa.
Ang fixie culture ang masasabing bagong aktibismong nangyayari sa kalsada. Kaya malakas ang appeal nito sa kabataan. Kakaiba ang high at adrenaline na makukuha sa pagpapadyak ng walang preno.
It sounds like a cliche, but the freedom I get from riding fixed gear, sort of like the same freedom I get from doing artworks. I think it's the most practical form of transportation, especially here. The roads are really congested.
Pare-pareho lang daw ang bisikleta at kotse na may karapatan sa kalsada.
Well, sadly, bicycle is still viewed here as like a lower class or not even a legal mode of transportation, which is not accurate because it's not illegal to use the road with riding your bicycle. Motorists, I think they mistake their license to drive as a license to have authority over other users, when in fact, it's like a license allowing them to use a potential deadly weapon. They think they own the road, in fact, which they only own the car.
Tulog pa ang mga bata pero gising na si June Matak at ang kanyang misis. 21 kilometers pa ang kanyang papadyakin mula sa bahay sa San Mateo hanggang construction site sa Mandaluyong.
3 taon nang pumapadyak si June nung simula nga hanggang Parañaque pa dahil naroon ang kanyang job site.
Ito before 2010, binili ko brand new, 2005. Gaya nito, tawag nila rito rapid fire. Worth 1,000 plus na to eh. Ito, changer. Worth 500. Itong rayos niya, stainless yan. Unti-unti ko siyang pinalitan kasi pag local lang gagamitin mo, malayuan ang biyahe mo, baka hindi tumagal.
Dati ay umaabot sa 70 to 80 pesos kada araw ang kanyang pamasahe. Ngayon, kailangan lang siyang baunan ng kanyang misis ng kalahating galon ng kanin. Malakas makapagod at makagutom ang pumadyak ng 21 kilometers. Ang binansagang Killer Highway ng Commonwealth Avenue ang ruta ni June. Ni minsan daw ay hindi pa siya naaksidente. Ito ang lamang ng bisikleta sa motorsiklo, nakakapag-shortcut sa pedestrian flyover.
Mas komportable ako sa bike eh. Una, pag magkukommute ako, matatraffic ako. Pangalawa, paano kung wala akong pamasahe, di hindi na ako makakapasok ng trabaho. Yung bike, walang violation yan eh. Mag-counterflow ka man, pasok ka pa rin. Diba? Maaga ka makakarating sa ano mo. Hawak mo oras mo. Bukod pa ron, exercise pa sa katawan.
Eksakto, ang 21 kilometers narating ni June ng 45 minutes. Ang mga construction worker na gaya ni June Matak ang madalas mo makikita sa kalsada na pumapadyak. Karamihan kasi sa kanila ay nakatira sa labas ng mga syudad pero kailangan magtrabaho sa syudad dahil naroon ang malalaking construction projects. Sa Bonifacio Global City, kung saan maraming construction ngayon, makikita mga bisikletang nakapadlock lang sa mga puno. Ang pamasaheng umaabot ng hanggang 100 pesos kada araw ay malaking kabawasan na para sa isang manggagawang kumikita lamang ng 400 to 500 pesos kada araw. Sina Attorney Lucio, ang pintor na si Kiko, at ang laborer na si June. Pumapadyak sila kahit walang bike lane.
Di nila nirereklamo ang mga baku-bakong kalsada, mga pasaway na sasakyan, o ang init ng panahon. Pero kahit si attorney na 10 taon nang nagbabike commute at 10 beses na din na aksidente ay hindi masasabing ligtas ang kalsada. Sa kabila ng mga pintas, ang bike lane sa EDSA ay magandang simula. Kakamalay ang Pilipino sa makabago at modernong uri ng pamumuhay sa lungsod. Sana daw ay matulad tayo sa Tokyo na mas marami ng bungguan ng bisikleta kesa kotse.
I think it's good. Kasi ibig sabihin, ang nagbubungguan mga bisikleta. Mas magandang magbungguan ng mga bisikleta kaysa magbungguan ng mga sasakyan. Dahil pag magbungguan ng mga bisikleta, wala naman siguro mamamatay.
Ako, kaya ko bang pumadyak? Kaya kung paminsan-minsan. Pero kasama pa rin ako sa mas nakararaming Pilipino na hindi pa kaya makipagpatintero araw-araw sa mga bus, jeep, truck at motorsiklo. Sabi ng nobelistang si H.G. Wells, "Every time I see an adult on a bicycle, I no longer despair for the future of mankind." Kaya ba ng Pilipino pumadyak all the way? Kaya kung gusto. Kaya kung kailangan. Mas kakayanin ng mas nakararaming Pilipino kung may bike lane.